So yun guys, hi! Welcome to my YouTube channel guys. It's me, Madam Duday, ang Superbox ng Bayan. So kagahapon nga, bumili tayo ng worth of 7K. So ganito naman yung ayos na pinagagawa ko guys. Doon sa 7K na binili ko. So ito yung harapan ng tindahan natin. Update-update lang naman tayo for today's video. Ang una kong ginawa, ito. Yan. Nagwalis-walis tayo dito sa harapan. At bago ko nga, yan, mas ano, Pakundo Apa! Miss Universe! <laughs> Ganda.
Lumabas ako.
Bakla ka talaga. Kaya pala, isang ano sako. Di ba alam nyo na guys? Isa po siyang paminta. <laughs>
Alam niyo na.
Kumakain din siya ng papaitan.
Hindi lang.
Oo, oh, di ba?
Marami pang iba.
Oo, oh, pak, sige na, yellow na.
Taas?
<laughs> Oo, doon sa taas. Ayun.
Oh,
Sa taas. Ilang araw siya hindi nag-deliver, mga bakla. Yung yellow sa kanya, 100 lang. So, ayun, ano, update ko sa inyo, yung 7K, ganito yung ayos ko. Yan, doon ko siya. Bubuksan ko lang ito para hindi siya mahirapan. Yan, wala lang kami mga sampay. Yan. Magano si Papa, ano ba tawag dito? Nagdilig. Aray. Umabot din si bakla. Baklang to. Ayan. Ayan siya. Ba't ganun ang puti, guys, no? Oh, pak! Candidate number 1. 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Sino ba yan?
Ha, wala. Vlog lang.
Ay, vlog.
<laughs> Ay, ayan si Josa, oh. Nalayas siya, bibili siya ng cellphone. Maghanap siya ng limang lalaki. Bigyan mo ako isa. Ay, isang lalaki. <laughs> Taray, sana all maganda.
Ganda niya, eh.
Wait lang, babain tayo.
Nagpa-vlog ka pala?
Yes. Search mo Madam Duday.
Ano?
Madam Duday.
Madam Duday?
Oo, nandun yun. Duday kasi pangalan ko, bakla. Ang tagal-tagal mo lang. Diyos ko.
Madam Duday.
Yes. Sumusubo.
Page mo.
<laughs> <laughs> Kaya <laughs> so ito na nga guys, yung 7K na binili natin, dito ko siya nilagay. Unang-una, yung mga drinks, di ba? Ah, o, di ba? Punong-puno na naman. Punong-puno. Ayan. Tingin-tingin lang tayo for today's video. Parang tour na rin. Tapos, syempre nga, yan. Bago tayo mag-ayos-ayos guys. Yun. Sabi ko nga, syempre napupuno lang tayo. Napupuno lang tayo. Yung kapatid ko, pinagalitan ko. Yung bunso namin. Kasi syempre, grabe guys. Ayaw niya nang kinakausap siya ng maayos. Gusto niya talaga yung ano, bardagulan. Ayan, napagalitan tuloy. Ako rin naglinis na naman. Ayan, naglinis muna tayo ng baler. Nagmap-map tayo. Yung kapatid ko yung nag-ano, nagluluto. Ginamit ko yung ano ba tawag doon, yung binili natin sa TikTok. Ang ganda niya sa ano, sahig. O, di ba? Yung kulay blue. Papakita ko sa inyo. So, pang toilet siya, pero ginamit ko sa ano guys, sa sahig. Kasi nakakaputi ng sahig. So, yan, yung kapatid ko yung nagluluto. Ayan, di ba? Pagbaba na naman nun, pakalat na naman. Ay, nako, buhay talaga. Kasi ito yung dalawang kahon na nabili natin. Balik kasi guys, kapag mauubos na tong kahon na to, di ba, hindi na siya tatlo. Bili na ako agad ng dalawa niyan. Kasi ito yung mabenta sa atin eh. Tapos yun, may yelo, kailangan pagka madaling araw ka. Ano yung girl? Load? Yan, saan ba pupunta?
Easy 50.
Ay, bongga. Easy 50? Wait lang. Sinasabi ko guys, di ba? Buti na lang meron na tayong isa pang cellphone. Kasi di ba, pag nagba-vlog tayo, makakat pa to. Gusto ko yung tuloy-tuloy na vlog. Wait lang ha, paloadan lang ako. So ayun na nga, daily lifestyle to. At kung hindi pa kayo nakasubscribe guys, dito sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated kayo sa mga bago kong video guys, no? Bakit daw kami sasalita? <laughs> Ayun nga. Yan, may bumibili. Si Kuya. Daldal ako ng daldal. Nakita niya ako. Pak, sarado natin to. Yun na nga guys, focus pa rin tayo kahit may nakatingin sa atin. Nakakaloka. Nagulat ako si Kuya na dito sa gilid. Sabi niya nakikinig lang daw siya. So ito na nga, pinapamili ko guys. Ito yung mga first out natin ng mga juices, yung mga binibili. Kasi laging binibili sa akin ng mga gin-gin. Ito naman yung, ayun yung first out, ito yung second out. Kaya yung mga bago yan. Yung mga napamili ko. Tapos ito, yung mga konti lang na mga ano, na mga konti na mga ano, patawag dyan, palaman. Yan. So ayun pa rin yung Tide. Sa 23 pa tayo magre-renew ng ating business permit guys. Kasi naka-due date yan. May mga date yan. Ayan. Tapos, ayan yung mga chichirya. Ayan, ayan guys. Ayan. Yung mga pinamili ko. Ito yung mga bago guys. Ang mga malalaking ano, pansit canton.
So, ito yung mga, ano ko, tatawag dito, sotanghon. Ayan. Kumain ako. Ay, pagkain. So, ayan yung itsura ng ating sari-sari store guys, sa loob. Nakita nyo naman sa labas guys. Ayan. So, ang ginawa ko lang maghapon dito, naglinis sa baba. So, ang target natin linisin, baka bukas kapag lumakas ulit tayo sa taas naman guys. Maglilinis tayo sa taas. Sa kwarto ng tita ko. At saka dun sa banyo. Ayun yung lilinisin natin guys. Bablog din natin yun. So, ito pa. Ayan, ganun lang. Kasi tatamarin talaga ako pag wala akong ginagawa guys. Kaya pagka yung malakas yung pakiramdam ko guys, kumikilos talaga ako dito. Yan. Kaso nga lang syempre, minsan kasi tinatamad ka rin. May pagkatamad din talaga tayo. Minsan, hindi naman araw-araw tamad guys. Ayan. Ayan yung pag-refill ko. Ang mga alak, nirefillan ko ulit guys. Ayan. Puro Red Horse yan guys. Ayan ang ginagawa ko. Yan. Ganyan ang ginagawa ko dito. Tapos yung nakaready yung tatlong box na gin natin. Tapos meron na rin tayong tube ice. Nakaready na tayo. Hanggang magdamag na naman tayo dito guys. Ayun lang yung gawain ko dito guys. Ito ang title ng vlog natin for today's. Ito yung napamili ko na 7K. Ganito ko siya inayos. Ayan. Alam niyo naman yung presyo-presyo ng iba dyan. So ayan, paubos na rin yung mga chicharon natin. Ang mabenta talaga chicharon nito. Mga malalaki natin chichirya, ayan, nasa taas. Diba? So ayun ang mga nabibili sa akin tuwing madaling araw. Mojito, yan. Nagiging pasubig na yung mojito natin kaya kailangan natin bumili niyan. Tag-isang box-box lang kapag may benta ulit. Kasi nga darating yung bill natin sa BPI, yung bill natin sa Metrobank. Ayan. So unang-una is yung BPI, sunod naman yung Metrobank, guys, no? Kaya kailangan natin bumili ng bumili para may pangbayad tayo sa ating utang. So hanggang dito na lang guys. Ang vlog ni Madam Duday. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video guys. Thank you for watching guys. Bye bye guys. God bless po sa lahat. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood kay Madam. Bye bye. Thank you for watching.